Ito yung uh, kapitbahay namin guys. So, ang haba ng kanilang uh, malunggay. So ang ginagawa ko ay uh, nanghingi ako ng malunggay guys. So binibigyan naman tayo. Ito tayo ngayon guys, hindi muna tayo magmukbang. So ito yung ano, uh, dahon ng malunggay. So, itong malunggay ay napaka sustansya at uh, napakasarap. So itong dahon ng malunggay guys ay uh, nung uh, sa probinsya pa ako lumaki, nung maliit pa bago ko pumunta dito ng Maynila, ito talaga yung lagi namin ginagawang sabaw. Sabaw ng malunggay. Hindi mawala to sa umaga, sa tanghali, at sa gabi. Talagang araw-araw to guys. Ang nakaganda lang nito, hindi kami nagsasawa. Ito, kahit araw-araw kinakain, inuulam yung malunggay, ginagawang sabaw, kasama yung tuyo. Talagang hindi ka nagsawa guys, dahil uh, sanay naman kami sa buhay mahirap. So ngayon, gusto ko gagawin ito ngayon at uh, subukan ko pakainin yung aking mga anak dahil uh, napakasustansya nito at uh, bihira lang dito sa Maynila na may mga tanim. So humingi yung kapitbahay ko ay uh, marami siyang puno. So humingi ako doon sa kanila ng malunggay at uh, binigyan naman tayo. So ito gagawin natin ngayon ay uh, magsabaw tayo ng malunggay. So haluan lang natin siya ng manok. So gawin natin siya ng tinola. Tapos uh, tinola na may malunggay. Haluan din natin ng papaya para probinsyang-probinsya ang dating. So nakakaganda lang uh, pakinggan guys. Uh, kahit nandito na tayo sa uh, Maynila, kaya pa, natin, kaya pa rin natin na uh, gumawa ng ganitong uh, klaseng luto. Dahil uh, meron namang binta sa palengke at meron din naman sa tanim ng ating kapitbahay. So libre tayo manghingi. So yun lang guys. Thank you and God.